Mga ka-life, akala nyo ba tapos na ang kwento? Parang fairy tale na putol sa kalagitnaan dahil lang sa isang matinding injury. Teka muna, kung iniisip mong sayang ang pagkakataon para kay Kai Sotto matapos ang kanyang ACL injury, nagkakamali ka. Dahil ang totoo, dito pa lang nagsisimula ang pinakamaangas, pinaka-dramatic at pinakahinihintay na comeback sa mundo ng basketball. Yes, ka-life. Totoo. Habang iniisip ng iba na pahinga muna si Kai, may mga insiders na nagsasabing hindi pa rin nawawala ang NBA sa radar niya. Hindi lang to simpleng chismis. May NBA Summer League spot na nakalaan pa rin para sa kanya, injury or not. Jackpot pa rin si Kai Sotto, ka-life. At alam mo kung bakit. Dahil kahit sinubok ng matinding injury, hindi natitinag ang tiwala ng basketball world sa kanya. Pero para tunay nating maintindihan kung gaano ka big deal to, rewind muna tayo sandali. Balikan natin ang huling eksena bago sumiklab ang injury ni Kai. Naalala mo ba yung laban kontra Latvia?
Oo, yung game na ginanap mismo sa home court ng kalaban. Buong arena, punong-puno ng European fans. Maingay, hostile, at kung mahina ka, lulubog ka sa pressure. Pero si Kai, aba, hindi nagpa-intimidate. Sa gitna ng hiyawan ng crowd, tahimik niyang pinatunayan na hindi lang siya dekorasyon sa court. Parang halimaw, may block dito, dunk dun, rebound dito, hustle dun. Nagsalita ang performance niya para sa kanya. Walang paligoy-ligoy. NBA caliber in every move. At hindi lang Pilipinas ang napatigil sa performance na yon. Pati mga NBA scouts, napaupo sa tuwid. Sa dami ng 7-footer sa mundo, bakit si Kai ang pinansin? Simple, may presence siya. May X-factor na hindi mo mailarawan, pero damang-dama mo. Hindi siya perpekto, pero kitang-kita mong may ilalago. Kaya mabilis ang mga bulungan sa likod ng court, may mga NBA teams na gusto siyang subukan. At hindi lang basta tryout, may mga willing pa nga raw magbigay ng guaranteed spot sa Summer League. Pero ayun nga, dumating ang pagsubok, ang ACL injury na kinatatakutan ng kahit sinong atleta. Marami na ang career na natapos dahil dito. At para sa isang batang tulad ni Kai na nasa kasagsagan pa lang ng momentum, sobra ang impact. Pero ka-life, alam mo kung ano ang mas kahanga-hanga sa lahat? Hindi siya nagpatalo. Habang iba ay nalulugmok, si Kai, tahimik pero determinado. Ginamit niya ang injury na to hindi para umayaw, kundi para mag-evolve. Habang nagpapagaling, hindi lang therapy ang ginagawa niya. Full transformation, ka-life. Binago niya ang katawan niya, mas naging matibay, mas solid, mas handa sa banggaan ng NBA, at higit sa lahat, pinatibay niya ang isip niya.
Dahil sa totoo lang, ang pinakamahirap na kalaban sa injury ay hindi ang sakit sa tuhod, kundi ang takot sa isip. Paano kung hindi na ako makalaro gaya ng dati? Paano kung tapos na ang lahat? Pero si Kai, wala kang maririnig. Tahimik lang. Focus. Grind. Gising na maaga. Ensayo kahit masakit. Trabaho kahit mahirap. And guess what? Ka-life, habang nagpapagaling siya, may mga NBA teams na hindi bumitaw. Sa katunayan, may ilan pang nagsabi na kung hindi man siya makasali sa Summer League 2025, we're looking at him for 2026. Hindi lang siya tinitingnan bilang one-time chance. Tinitingnan siya as a long-term investment. Isipin mo yan, ka-life. Sa dami ng mga batang gustong makapasok sa NBA, si Kai may mga team na willing maghintay. Parang reservation sa pinakamahal na restaurant at ang pangalan sa listahan, Kai Sotto, isang Pinoy, isang 7'3" na produkto ng Batang Kalye, ngayon binibigyan ng VIP treatment ng mga international scouts. Pero hindi lang talent at height ang sandata ni Kai. May isa pa siyang secret weapon. Kayo, tayo, ang buong sambayanang Pilipino. Tingnan mo lang ang social media niya. Isang video lang ng shooting drills, trending agad. Isang photo ng workout, libo-libong likes. Hindi lang siya player, isa na siyang brand. At para sa NBA, malaking bagay yan. Hindi lang kasi laro ang habol nila, kundi star power. Yung kayang magbenta ng tickets, makahatak ng fans, at bumuo ng global fanbase. At dito, wala nang mas may laban kay Kai. Ngayon ang tanong, ano ang next step? Habang papalapit ang NBA Summer League ngayong July, maraming umaasa na makikita natin ulit si Kai sa official roster. Pero kahit hindi pa siya 100% ready, isang bagay ang sigurado, hindi pa tapos ang laban. Baka hindi pa ngayon, baka sa susunod na taon. Pero ang mahalaga, nagpapatuloy ang kwento. Ang injury? Pahinga lang. Ang rehab? Training arc. At ang comeback? Hindi basta pagbabalik, kundi isang pagsabog. Ka-life, imagine this. Isang araw, biglang lumabas sa court si Kai. Wala nang brace, wala nang limitasyon, isang towering dunk, isang monster block, isang performance na magpapatahimik sa lahat ng nambash. Lahat ng too slow, too weak, not NBA material, isang galaw lang, tahimik na. At kapag nangyari yon, ka-life, lahat tayo panalo. Dahil ang laban ni Kai, laban natin. Ang tagumpay niya, tagumpay nating lahat. Hindi lang siya player, isa siyang simbolo ng pangarap, ng determinasyon, ng never give up. Kaya habang hinihintay natin ang kanyang pagbabalik, huwag tayong mawala ng loob. Huwag tayong mawala ng suporta. I-share natin bawat update, i-follow natin ang bawat galaw. Dahil sa likod ng bawat training session niya, may lakas na galing sa ating lahat. At kapag bumalik siya, ramdam na ramdam niya yon. At sa mga nagsasabing wala na, tapusin na, umuwi ka na lang, abangan nyo. Kasi ang comeback ni Kai Sotto, Hindi lang basta pagbabalik. Isa itong deklarasyon. Isa itong sagot sa lahat ng duda. Ka-life, kung may isang bagay tayong dapat baunin mula sa kwento ni Kai Sotto, ito ay ang hindi matitinag na determinasyon ng isang batang Pinoy na may pangarap na global. Hindi biro ang malaglag sa momentum dahil sa injury, lalo na kung papunta ka na sa tuktok. Pero sa halip na sumuko, ginamit ito ni Kai bilang pagkakataon para mas lumakas, hindi lang sa katawan, kundi pati sa puso't isipan. Ipinakita niya na ang tunay na atleta, hindi lang nakikita sa highlight reels, kundi sa mga panahong walang kamera, walang palakpakan, pero tuloy pa rin sa laban. Habang abala ang NBA sa pagpili ng susunod na big thing, tahimik pero matatag si Kai sa kanyang paghahanda. At habang maraming nagdududa, mas marami rin ang naniniwala. Ang tiwalang yan, ka-life, ay hindi basta hype. Ito ay bunga ng taon-taong pagsikap, sakripisyo at pusong handang harapin ang kahit anong hamon. Sa bawat araw na lumilipas, lumalapit siya sa pagbabalik na mas malakas, mas handa at mas gutom sa tagumpay. Hindi natin alam kung kailan eksaktong mangyayari ang kanyang NBA debut, Summer League man yan ngayong taon o sa 2026. Pero ang malinaw, may mga pinto nang nakaabang para sa kanya. At sa sandaling makapasok siya, hindi lang siya basta sasabay, kundi mag-iiwan ng marka. Dahil sa bawat galaw niya, dala niya ang pangalan ng Pilipinas. Sa bawat salto at dunk, sumisigaw ang puso ng milyon-milyong Pinoy na nagdarasal at sumusuporta sa kanya. At syempre, huwag kalimutang mag-subscribe dito sa Buhay Basketball, ang tahanan ng mga tunay na kwento ng pusong Pinoy sa mundo ng bola. Dahil dito, ka-life, hindi lang stats ang mahalaga, puso, sakripisyo at inspirasyon ang bida. Kaya tandaan mo to, sa pagbabalik ni Kai Sotto, hindi lang NBA ang magugulat. Buong mundo ang masisindak. Kai to NBA, laban lang, ka-life. Laban lang.